Hello mga mi! Welcome sa aking kitchen. At eto ngayon ang aking ituturo ay ang paano gumawa ng sandwich. Etong ginagawa kong sandwich mga mi ay healthy to. Diet sandwich ang tawag ko rito. Kasi nandito na lahat ng kailangan natin sa ating katawan. At nakakabusog din kahit ang isang pirasong sandwich lang ang inyong kainin. Gumigising ako mga mi ng two A M para lang mag-prepare nito kasi pinapangtinda ko ito at pinapangbaon din naman ng aking maanak at pinapang-almusal nila naming lahat. Kaya two A M talaga ang gising ko. Konti lang yung tulog ko, pero dahil nga kailangan na nga natin ng sideline at extra income, dahil dalawa na po yung ating kolehiyo, ay kailangan nating magtiis at hindi dapat nating iisipin na hayaan na lang natin kung ano yung kulang sa ating buhay. Kaya kailangan mag-sideline tayo at gumawa tayo ng paraan kung tingin mo hindi kakasya at hindi sapat yung ating kinikita, ay maghanap tayo ng pagkakakitaan na iba. Although yes, mahirap kasi two A M gigising ako para lang i-prepare yung sandwich na ititinda ko at ibabaon ng mga bata. Pero ganun nga, kailangan talaga nating mag-sacrifice kung talagang gusto nating mag-success sila at ayaw nating magutom sila kagaya natin, ay kailangan natin magsakripisyo. Ayan mga mi, nagkwento lang ako ng sa aking buhay kung bakit kailangan kong gumising ng maaga at gumawa ng sandwich. Eto mga mi, pagka two A M, ang gising ko talaga, ang alarm clock ko talaga ay two A M. So, ang tulog ko lang talaga ay three hours to four hours a day. Tapos, ang una kong gagawin ay pipirito ko nga muna yung ating ham. Na-delete kasi yung ating mga video ng pagpipirito at paglalaga at paghiwa-hiwa ng mga ingredients ko. Kaya, eto na, diretso na sa pag-prepare ng sandwich ang ginagawa ko. Yung ham, ipipirito natin sa butter para mas malasa siya. Tapos yung egg, hiwa-hiwain natin siya ng maliit. Bumili nga ako ng lagayan nito para naman presentable at maganda tignan. Masarap ito mga mi, kaya inyo itong itry at healthy din naman ito at diet, diet food ang tawag ko rito. At eto, lalagyan ko nga siya ng ham, ng lettuce, ng pipino at ng kamatis, pati ng boiled egg at sliced cheese. Bago ko nga ulit lalagyan ng mayonnaise para mas malasa siya. Napakasarap nito kung susubukan nyo ito mga mi. At itong pagkakakitaan at gayon din naman para naman healthy ang mga binabaon ng ating mga anak. Ito na nga mga mi ang ating ginawa mga mi, ang ating lagayan at eto mga naka-plastic, ito yung aming mga baon at yung iba ay kinain na nga ng mga bata bilang almusal nila. At ayan na nga yung ating dadalhin bilang paninda ko. Thank you for watching. Love, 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 mama mo.